Anak ng kamote. At dito ako dinaan.
Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ako ba'y nalulula? Hindi ko mapigilan sa kanya. Ako'y lubos na humahanga. Sa
This is a Flip Music exclusive.
G. Tara. Sumama ka sa akin. Alam mo na, dadalhin kita kung saan mo.
Kuya, sige po.
Ah!
Mga sigarilyo.
Ito lang sir ha? Eh, check natin. Mukhang sigarilyo po.
Apa.
Ah, sige sir. Ah. Di ko makano kasi may daan. <laughs> Baka mahuli po tayo yun. Oo.
Hindi kuya, doon ako galing sa Jetty, try ko mag-book kanina pang kaya nag-jeep na ako.
Ah, okay. Saan tayo sir? Dito? O
May daan po rito, may daan po dito. Sa may likod ng Karuhatan.
Karuhatan?
Mainit po, Pamaysan.
Ah, pamaysan po kayo?
Opo, sa may.
Okay. Tara po. Dito sir, mas malapit no?
Ito po ang daan dito sa sa likod ng sementeryo.
Ah, ganun din sir. Mag-ano tayo ulit. Pwede umikot doon.
Opo. Pwede dito, pwede.
Eh, sorry po. Ah. Okay sir. Mahigpit kasi rito, no?
Pa?
<laughs> Mahigpit dito.
Pa?
Mahigpit.
Ay, opo.
<laughs> Ano ba naman dito? No contact apprehension. No, five minutes pa. Ay. Pip. Kano ngayon? Sir, tingin sir. Oo, okay, tingin po. <laughs> Ay, sandaan na kasandaan tayo. Angkas, ma'am. Spo, angkas? Angkas eh, ma'am. Kayo po. Si ma'am. Saan po ah? Nawala kasi ano ko, ma'am. Tawag ito. <laughs> Ma'am Lyra po. Okay. Ay, may limit pala, ma'am. Seven cup, ma'am. Okay na. Sige. Oh, dito. Okay. Ay, thank you, ma'am. Apo. <laughs> Thank you, ma'am. Thank you po. Alright, so kuha tayo ngayon. <laughs> Diba? one twenty-four. Alright, sino tayo? Nako, putik.
Malalim pala yan. <laughs> Putik din. <laughs> Tangina mga tol. Para tayo jet ski. <laughs> Ayop, sana wag tayo ano, tumumba mga tol dahil no? Nakasapatos tayo. Anak ng kamote. At dito ako dinaan. Anak ng putik din. Grabe dito mga tol. <laughs> Anak lang. Tikin na yan. Ha? Munday, hindi tayo tumukod. Hayop. Baka ito si ma'am. Angkas, ma'am? Ay, si ma'am nga, angkas. Ito nga siya.
Papunta ka na, ma'am? Tandang Sora?
Ayan na!
Kuya, pwede saan natin Balintawak, Karuhatan, mabilis
Ako ba'y nalulula? Hindi ko mapigilan
Okay, sige. Pa
Alam ko po ba yung daan?
na humahanga.
Dan tayo ng ano?
Bali, Karuhatan tayo, tapos dire-diretso lang.
Patural ako, ma'am. Okay po.
Paugong, kuya.
Paong, sige. Ah, ah.
Mas mabilis kasi doon nagabol ako ng oras.
Okay, sige, ma'am. Shower ka, ma'am.
Pa?
Shower ka po.
Hindi na lang.
Ako ba'y nalulula?
Sa Karuhatan lang ho kayo pa.
Hindi ko mapigilan sa kanya ako'y lubos na
Okay, ma'am. Ah, sige po. Tama.
Dire-diretso lang.
humahanga. Sa suot.
Wait a minute. Who are you?
Ayan na, ayan na, ayan na! Ako ba'y nalulula? Hindi ko mapigilan.
Okay na, ma'am. Sige na, ma'am. Okay. Baha pala dito. Baha. <laughs> Oo. Saan kayo sa Tandang Sora, ma'am? Saan po kayo sa Tandang Sora?
Hindi na ata ako sa Tandang Sora yun.
Ah, okay. Ayun, oh. <laughs> Oh, ayun, oh. Oh. Ayun, oh. <laughs> Walang katakot-takot to sa mga, ano. Ayan. Walang katakot-takot to sa mga violation nila, no? <laughs> Walang takot sa violation mga to. Ang abala. Kaya sunod lang tayo.
Na, ma'am. Uy. Ah, thank you, ma'am. Thank you po. <laughs> two hundred binigay ni ma'am. <laughs> Ayos. Diba? Ganun lang. Ganun lang kasimple.